Hello. <laughs> May C C T V kasi doon eh. Ayan mga Kadiskarte. Ayan, naulan no. Kita nyo? Kakatapos lang natin mag-unload. Tayo tubig. Ah. Sakto pagkatapos na pagkatapos. Ayan, umulan. Dito po tayo Santa Rosa. Swerte. Swerte mga Kadiskarte. Umalis tayo ng planta kanina. Mga... Ano bang time out natin kanina? Te, ano, ayan oh. one forty-nine, ah, one forty. Tapos nag, ano na tayo, Carmona. Tapos yan, binaybay natin Biñan, ayan, papunta dito, Santa Rosa. Buti hindi na masyadong traffic naman. Ayan, umabot tayo dito. Dumating tayo ng three thirty-six. Kasi alas kwatro, truck ban dyan sa Biñan eh. Ayan, three thirty-six. Tapos ngayon, nag-unload tayo. Kumulimlim. Habang nag-unload. Tapos ayan, bumuhos naman ang ulan pagkatapos mag-unload. Swerte pa tayo ngayon mga Kadiskarte. Shout out. Ayan. Meron pa tayo next drop doon sa Tagaytay. Tagaytay Santa Rosa Road. Packet ng Tagaytay doon. Shout out sa inyo mga Kadiskarte.